Hello! Welcome to YouTube channel. Dito tayo sa sa ito yung ganda ng mga saging, oh. Lalaki. four. three ninety-five. Dito tayo. Dito yung mga prutas nila. Lima yung apple na pula. Siyete yung green. Okay. Ocho, matamis ito eh. Ito naman yung kamatis. Magkano yung kamatis? two real, one ninety-five. Mahal yung luya, oh. ten fifty sa kilo. Dito tayo sa dito sa kabila. Ay, one ninety-five yung sibuyas na ito. Puti. Dito tayo sa mga dito sa mga karne. sixteen ninety-five kilo. Yung presyo ng asukal, thirty-nine, ten kilo. Mahal ng bigas, oh. Jordan Rose, twenty-three ninety-five, twenty-four sa P B. Ito yung brown. Yung golden. Yung mga presyo ng bigas. Basmati, thirty-four, thirty-five, thirty-four. Dito tayo sa mga mantika. Ito yung mga presyo ng mantika, oh. one hundred sixty yung ilang galon niya. Mansola. Laki naman. Ilang ko? nine liters. Ito nine liters din, ninety-five. Ayan, oh. Ah, katakot kasi magpakargo niya. Baka mabasag sa loob ng kargo. Sa karton, damay-damay lahat ng mga nailagay sa loob. Dito naman yung mga pork and beans. Ayan, mga presyo.
Kaya ito yung presyo ng itlog. Mura na, mura kayo ng presyo ng itlog. Isang tray. Oh, sampu lang. Isang tray. Ilang piraso yan? twenty-four. Yan, oh. Ito lang, oh. Sampu, isang tray. Kaya klase-klase. Dito baka seventy. Ay, mga karne naman. Mga nakamarinate na karne. Seventy. Yes, ay, bye bye. Uh, kadok na. Bravo na yun. Na, YouTube channel na. Tayo na, yun lang, binili mo? Hulyada? Tayo na, tali side. Ah, gatas. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Baka pagbawal nila dito sa kabila eh. Pag-suporta naman po yung aking YouTube channel. Subscribe naman po. Salamat.